Well, I believe that if anyone should be investigated, the first person to be investigated is House Speaker Martin Romualdez.
Why, sir? Why?
Hmm?
Bakit po?
Because he's the House Speaker.
And do you think meron po ba kayong personal knowledge about his involvement in any of the uh, anomalous flood control projects or any of the projects?
Hmm? I have some personal knowledge.
Kindly elaborate, sir.
Ayun, magandang magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Nandito na naman ang inyong lingkod, Jas Vlog. Muli na naman tayo mag-uuntahan ngayong araw. Meron tayong bagong uh, sibol na personalidad sa pagkakataong ito mga kababayan. Isang matapang na congressman, isang bata at matapang na congressman mga kababayan. Ang pangalan nito ay Kiko, pero hindi po si Kiko Pangilinan po ito, sapagkat hindi ganito katapang po si Senator Kiko Pangilinan mga kababayan. Katulad ng tapang ng isang uh, batang ito. Oo, sobrang tapang nito mga kababayan. Narinig niyo po yung pambungad nating uh, video. Sabi niya, kung meron mang dapat, kung meron mang dapat, imbestigahan dito, sabi niya, walang iba kundi si Speaker Romualdez, sabi niya. Matindi. Matindi ito mga kababayan. At uh, eto mga kababayan, kaya natin pinag-uusapan ito sapagkat uh, ito rin po ang tinalakay sa saganang mamamayan sa ating pinagtitiwalang himpilang Net twenty-five News and Information with uh, Kuya Jen at saka Kuya Nelson. Ito ang kanilang tinalakay, itong uh, isang matapang na batang ito, mga kababayan. May paninindigan ito mga kababayan. Oo. Eh, mabuti siguro ay panoorin natin yung video para nang sa ganun ay maintindihan natin yung ating mga sinasabi o maintindihan nyo yung ating sinasabi tungkol sa bagay na yan. Ito, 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 pakinggan natin.
Sige nga.
Ito yung bagong Kiko, ay bagong karakter, ha? Ito po ay, mm, yes, ng season two, ha?
Bagong uh, karakter ng telenovela. Ang kalaban niya ay buong Congress. <laughs> Sinong Kiko yan?
Si fourth District Representative Francis Kiko Barzaga, Jen.
Ah, uh-huh.
Oo, matindi yan.
Anak ba ito ni Kong P D Barzaga?
Mm, oo, yata. Oo, oo.
Ayun. Ito naman Kiko. Si Kong ay uh, P D.
Mm-mm.
Okay.
Nag-post kasi siya sa kanyang social media, Jen.
Mm.
So, kanya account ito.
Dahil kanyang account ito.
Uh-huh.
Eh,
Mayroon daw bang post si Senador Tito Sotto tungkol sa kanya?
Eh, tayo, tayo, tayo. May, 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 itong una niyang post, yung una, yung, yung nag-iisa muna.
Aha.
Yan. Ang sabi niya rito, the Romualdez issue is inco- incomparable with Vico Sotto's investigation. I firmly believe that the mayor is good, honest man that is doing what is best for his city and country.
Oh.
But Tito Sotto's closeness with Romualdez is limiting his option for investigation. Ayan.
Totoo yun.
Ah, masakit nga naman yan,
Oh,
Totoo yun.
oh.
ay sinagot niya ni Sen Tito.
Ah, okay. Sumagot naman si Senador Tito Sotto.
Oo. Ay sabi niya, uh, wag mong gamitin si Vico. There are many points he is missing. I've been a long time friend of Martin Romualdez.
Ayun ha, narinig niya, a long time
Ayan. Ang
Ah.
friend of Martin Romualdez.
sinasabi niya kasi dito, sa mahabang post ni Tito, kasi ito, kinrap na niya eh.
Oho.
Eh, una-una, hindi naman daw siya ang Blue Ribbon Committee na mag-iimbestiga. Kaya, kaya, da,
Okay. De, pero itong post na ito, particular, ay post ito ni ano, ni Kiko sa sa, sa ano niya to?
oo, Kiko.
Sa, ayun.
Sasagot niya yan kay Tito Sotto. Ang sabi kasi ni Tito Sotto, hindi naman ako ang Blue Ribbon.
Oho.
Tapos kaya huwag kang masyadong, ano, kukunti lang nalalaman mo, yung missing points, di ba, sabi niya. Kilala ko yung mga yan, Martin Romualdez, et cetera, kung sino-sino.
Oho, oo.
Ito ang kanya sagot. Discaya lang ang kaya mo, takot ka kay Romualdez.
Ibang klase.
<laughs> Tapos nakasuntok pa, may pusa pa.
Ang tapang nitong si Kiko na to.
Oo. Kaya ngayon, hindi ko na malaman ni Tito kung, di ba, mahaba.
Matapang.
Kasi meron siya na unang ano dito eh, ha?
Batang-bata pero ay bagay, alam mo si Kong P D Barzaga kung nagmana ito kay ano, ay palaban yung uh, P D Barzaga.
Batang-bata. Ganon din ba si nung araw?
Oo.
Eh, pakinggan natin mismo yung kanyang sinabi. Itong unang sinabi niya bago itong mga post na ito. Sa interview ito ng media kahapon eh.
Sige nga. Oh.
Kasi di ba, sabi niya nag-resign na siya sa majority.
Sa majority kasi meron silang coalition.
Mm-hmm.
Eh, member siya
Mm.
Mm, tama.
ng N U P.
Oo.
Nationalist ano, N U P. Party, oh yes.
Oh, tapos ang, ang sabi niya ay pinagbintangan kasi ako na nagpapapirma para patalsik.
Oh. Siya daw ang nag oh, nagpapapirma para patalsikin si Speaker Martin.
Oo. <clears throat> Mm-hmm. Dinanay niya.
Oho.
Pero meron pa siyang kasunod na sinabi. Ito yung sinabi niya.
Yan.
Pakinggan po natin.
Ito, pakinggan natin ha.
Well, I believe that if anyone should be investigated, the first person to be investigated is House Speaker Martin Romualdez.
Why, sir? Why?
Hmm?
Bakit po?
Because he's the House Speaker.
And do you think meron po ba kayong personal knowledge about his involvement in any of the uh, anomalous flood control projects or any of the projects?
Hmm? I have some personal knowledge.
Kindly elaborate, sir.
I will not be elaborating that yet. But I'd like for Speaker Romualdez to be speaking in the... To be, I w-, I'd like Speaker Romualdez to also be involved in the D P W H hearings.
Ayun.
Ah, matalim din ang dila nitong si Kiko na ito, ah.
Mm-mm.
Matapang.
Batang-bata, pero... So kaya mo pala nasabing isa sa mga bagong karakter ngayon, ah.
Bagong karakter kasi mahabang ano yan.
Hmm.
Oho.
Hindi yan matatapos ng isang episode
Yes.
Tama.
lang, di ba? Sunod-sunod na yan.
Mukhang nakita ba yung sagot niya, no, ni Kong Barber sa kanya?
Ah, ano sabi? Sabi.
Di ba kaya na binasa natin sa balita, mukhang siya yung pinatutungkulan ni, sapagkat si Congressman Ace Barbers pala ngayon, ginawang spokesperson ni Speaker Martin.
Oo. Ginawang mm, para hindi siyang personal na humarap.
Oo.
Ayun mga kababayan, narinig natin ha, yung uh, matindi ito. Uh, talagang matapang tong batang ito mga kababayan ha. Mantakin mong uh, sinabihan niya si Senador uh, Tito Sotto ha, na Discaya lang ang kaya mo, hindi mo kaya ang uh, Speaker uh, Romualdez. Ah, eh paano niya kakayanin yan? Eh, a long time friend of mine, sabi nga eh. Ibig sabihin, matagal na po silang magkaibigan mga kababayan. Kaya nga natanggal si Senator Marcoleta eh, bilang chairman ng Blue Ribbon eh. Kasi magkaibigan yan dalawa na yan eh. At matagal na pinag-iinitan talaga ni Senator Sotto si Senator Marcoleta. Hindi lang siya makaporma mga kababayan dahil sa itong si Senator Marcoleta ay palaban din ito mga kababayan. Hindi mo basta-basta mapatitiklop ito mga kababayan. Matapang at may paninindigan at may integridad ang senador na ito mga kababayan. Eh kaya, eto ngayon mga kababayan, eto, napakalinaw ng sinabi nung ano, uh, congressman na ito na nagngangalang Kiko. Eh sa lahat ng Kiko na kilala ko, ito lang ang hindi nagwaw dagat mga kababayan. At uh, ito lang po ang hindi po uh, kumakain sa uh, takip ng kaldero mga kababayan. Ito ay matapang, direktsahan kung magsalita mga kababayan ha. Oh, ano sabi niya? Ah, eh, dapat imbestigahan nyo. Ang dapat na imbestigahan dito tungkol sa flood control uh, anomaly na yan o maanomalyang flood control na yan. Tungkol sa mga nangyayaring korupsyon. Walang iba, sabi niya, kundi ang House Speaker Ruma- Martin Romualdez. Yan oh, ang sabi niya. Oo. Eh, sana dumami pa yung mga ganito na talagang, alam nyo mga kababayan, hindi naman sa sinasang-ayunan natin kaagad yung sinasabi ng batang ito. Kaya lang, ganito po kasi yan.
Wala naman po kasing usok kung walang apoy. Hindi naman pwedeng magsalita lang ng ganun-ganun lang yung bata na yun kung wala siyang nalalaman. Yun ang totoo. Ibig sabihin, meron siyang mga pinanghahawakan na ebidensya. Kasi kung mag-aaligasyon ka, mag-aakusa ka, eh lalo na't mambabatas ito, mga kababayan, ha? Kailangan meron kang pinanghahawakan. Eh itong batang ito, tiyak meron yan. Kasi matapang siyang magsalita, mga kababayan. Oo. Eh, tinan ninyo ang nangyayari ngayon, mga kababayan. Eh, sabi ni Tito Sotto, a long time friend of mine. Ayan ha, si Martin Romualdez, mga kababayan. Eh, kaya nga naging uh, uh, Senate President yan si Tito Sotto, mga kababayan. Dahil magkaibigan yan dalawa. Ganon kamakapangyarihan itong si Ginoong uh, Martin Romualdez, mga kababayan. Ganon siya kalakas. Okay? Kaya pinag, pinagtatanggal yung mga dating nasa majority sa Senado, eh, naging minority, na, naging minority na sila ngayon. Ganon siya kalakas. Ganon siya katindi. At kaya naging Senate President si Tito Sotto. Naging Blue Ribbon Committee Chairman si Ping Lacson. Naging Majority Leader si Migz Zubiri dahil kay Martin Romualdez, mga kababayan. At alam natin, mga kababayan, hindi naman po kikilos yan eh. Hindi kikilos yan si Martin Romualdez. Ah, hindi kikilos yan. Meron ding nagsa, nagdidikta dyan, hindi naman pwede. Kaya bang diktahan ng isang uh, uh, House Speaker ang Senado? Hindi pwede yun. Merong uh, tinatanggap yan na order. Kaya matapang din na gumawa ng hakbang ito, mga kababayan. Eh, bueno, mga kababayan, eh, sinare lang namin yun kasi nga, viral po ito ngayon, mga kababayan, sa social media. Meron pa sana akong idadagdag dito na topic, kaya lang hahaba tayo. Gusto ko sanang talakayin kung bakit, bakit tinanggal si Senator Rodante Marcoleta bilang uh, chairman ng uh, Blue Ribbon Committee, mga kababayan. Eh, pero sa susunod na mga pagkakataon natin pag-usapan ito, mga kababayan. Bueno, uh, muli po ang inyong lingkod, Jas Vlog, bumabati po sa inyo, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Mga kapatid, ayun, na sumusubaybay sa atin, sa, sa ating programa, eh, ano man po ang inyong ginagawa, nasaan man po kayo, lagi po kayong mag-iingat.